Kanya ina, may palaban pala ng booking sa bayan. Ay mapalaban kaya si Noel? Baka mananalo din.
Pumayag naman kaya yon. Hindi naman yun marunong magboksing.
Papayag yun, sasabihin ko eh. Magaling yun sa pangutong-kutihan. Baka makakapira din eh. Ayos.
Nasaan kaya ga si Noel? Noel! Noel!
Ba't yun natawag?
May boxing pala sa bayan, ikay lumaban. Sayang diyan, baka mananalo. Lum
Wala. Ay, hindi man ako marunong magboksing eh. E, paano ka nagbuboksing?
eh di nasuntok sa kalaban.
O, eh, paano ko kung ako mapagsuntok?
O di nailagay yun lang yun.
Oh? Ay, sa aking susubukan.
Kanya yan, narin na kasi Noel.
Wala pa.
Ay baka eh, napapagsasaan ah.
Bahala ka, palaban ka ng palaban eh. Kanyang ama, hapon na, wala pa si Noel.
Oo nga eh, kung nag-aalala na rin eh.
Yan, ari na pala si Noel eh. Badi nga ngayon.
Di kaya nga ngayon.
Ala. Ay, tatlong beses akong napalaban, tatay. Kadali-dali naman palang magboksing. Ay, madali magkakapira pagka boxing ang trabaho. Tsaka ang kagandahan, ay tatlong minuto pa lamang ay break time na agad. Ay, bukas ako ilalaban uli. Oh, ari tatay ang premyo, ini limang libo ha.
Siya, magpainit ka na ng tubig pagka kaya nanalo, pinagpapatay ng manok. Kanya ina na si Noel.
Di kay sabi kahapon lalaban uli ng boxing. Pagkaka, ta, pagkakatatlong minuto eh, break time agad. Eh, di gay mawiwiling ang lumaban ngayon.
Eh siya, malaking panalo noon.
Two thousand years later.
Oh, binato na si Noel. Akala ko mamaya panghapon ang dating niyan.
Ay, narire na nga eh.
Noel, akala ko kay mamaya panghapon. Beki, kinarito na.
Ala, ipagkagarin ng garnay, ako'y nag-half day na. Ay, hindi kaya ang patama.
Tek na yan.